Kukuha na namin yung aming pinasok namin ng karahan sa tupad. Okay. Oh, kaway kaway. Hello. Hi. Ito na naman sila. bumabalik at sibalikan na naman. Tara, tara, tara.

Ano ba yan? Dito kayo kasi! Dito kayo ay pinipitura ni! Sa sa tala, akit ka sa mayroon! Sa tala, akit ka dyan sa mayroon! Ay, napulat ka dyan! na Ang pogi, oh! Ano na? Ito oh, ang ka ano? Ito ko lang okay. yung simento dyan. Ito ko sa alis para kita lahat. <laughs> ano na ali? <laughs> ano ba? Kayo, Sili di mapakali. Ito oh, uh. na lang. Ito na lang. Ito okay. na lang. Shot na si Lale. Kaya, Lale. Kaya, yan. Kakain tayo kung saan tayo kakain. Bakit oh. na ka? Bakit na ka? Dari pang uh, wala, wala pa si Rene po. si Ani. pa pala ko. Parin dyan eh. Malapit na malapit tayo. number Malapit na Si, si Willy si, si Rainier. Malapit na sa yun. si mamaya pa yon, Pare Rainier, si Willy Si Ay, Willy oh. Hello, kaway kawai. Ayun malapit na. Malapit na tayong tumiling dito. <laughs> Kita-kits na naman kami. kita na naman. Mamaya daw, may malalas. mga matitino. Nagkita na yung mga matitino guys mauhida mauhida bigay na kaming makain na kami ginotom kami, kami kay Piero ano, kay Kong kay Kong ano bilarika oh ay ito lang, kay pong, ano, bubibay, to malaki mo juda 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 mo

Tumamin ako rito. Ayun o, tumbong Mami. Tumbong Sok. Paris Bagnid. Oo, oh, ano ulam niyo? kayo, yun na

Wala, ay dyan ka na. Nasakit na ako, papatong na lang ako dyan. <laughs> Mag-ano siya? Mag-eaterly sauce per siya. Uh, anong orderin mo? Dito tayo, malakas ang hangin. Oh. Sisling beef.

nasa sa din tempo ito Tayo mo ng payout Katas ng Kapagora ng 15 days. Shout sa mga nakabatch ngayon. <laughs> <Taro> na <laughs> <laughs> Bo, sir. Sisig po, sisig. Saan po yan? Eh, iba na e yung, e yung, tip mamaya, tip. Hindi sa po And the rice. What's in one of them? View. Wow, big cani, yeah, na. <laughs> wow,

Bye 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 terima kasih oh, bye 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 saya memo ya? bye memo bye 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 Di bye aku bye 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 Deh, unang, ulit, oh, bye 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 <laughs> <laughs> i um.